Alas siyete pa nga lang ng umaga ay gumayak na kami ni Boss Homer para pumunta ng Maynila. Kasi yung araw, nabibilhan ko siya ng kanyang pantalon.
Nga namin doon ay namili agad si Boss Homer at dalawa yung kanyang napili.
Anyway, nagmumotor si Boss Homer at gumagamit ng pantalon ay dito na talaga ako bumibili. Na kasi bumili dito dahil maganda yung mga stocks nila at galing pa ng mall. Kitang-kita naman na maganda talaga ang forma at branded na branded talaga.
Sa branded siya ay mabibili mo na lang siya ng mura kumpara sa mall.
Kabili na nga kami ng pantalon ni Boss Homer ay uwi na rin kami pauwi ng Quezon City. Bili nga lang ng pantalon, yun lang yung pinunta namin dito sa Maynila. Nga namin sa bahay ay dumating din pala itong aming deliver ng wafer. Bihira nga lang pumunta ang ahente nito kaya bumili na rin ako ng marami. Mihan ko na nga rin yung pink lava kasi yun yung pinakamabenta dito sa may tindahan. Kung may tindahan ka, kailangan talaga ay may nakatabi kang pera para pag pupunta yung mga maliliit lang na ahente ay mayroon pambili ka ng mga stocks.
Nagmumotor lang kasi yung ahente ay kailangan cash basis. Pa nga nakaalis yung isa naming ahente ay bigla namang dumating itong aming deliver ng Monde. Man ay in-order mo muna bago nila dinideliver. Ko na nga to ng isang araw doon sa may ahente namin.
Dahil wala na nga rin akong Dutch milk kaya umorder na rin ako ng dalawang mango, limang tutti frutti at limang strawberry.
Kasi dito sa may tindahan namin ang mga yogurt drink na ito. Syempre, favorite din to ng aming pamangkin.
Pa nga yung ibang mga item na kasama doon sa mga in-order ko.
Skyflakes nga lang in-order kong malaki kasi mayroon pa naman akong isa dito sa may tindahan. Check ko nga lang dito sa may resibo ang mga item na kinukuha ko o chinecheck ko.
Masiguro ko talaga na walang kulang sa mga dineliver nila. Order nga lang ako nitong maliit na oyster sauce, Nissin wafer, Skyflakes, Mamon, Fita, at saka itong cup noodles. Nga lang din ako nitong maliit na wafer kasi may pa-free siya na dalawang Kopiko Blanca. Yan nga rin yung pa-promo nila.
Mga bata kasi ang nag-ano, di ba? Ito ba yung noodles?
Ah, yung B O?
Oo. Ito.
Ah, ay. Yan to, ma'am.
nineteen?
Spicy beef.
Mm-mm.
Bigay ko nga kay kuyang nag-deliver yung resibo ko nung B O ko last week. Ko kasi nakuha ya dahil pamangkin ko yung nag-receive.
Kasi kami dito sa bahay nung time na nag-deliver sila.
Anyway, ito nga rin pala yung time na kukuha kami ng mga Coca-Cola product. Araw na nga rin kaming walang mga Coca-Cola product at nagkaubusan talaga doon sa mga bilihan. Nang nagkaroon na sila ng mga stocks ng Coca-Cola ay kumuha agad si Boss Homer. Kitang-kita nyo naman talaga na walang-wala na talaga kaming stocks at puro na lang walang laman na bote. Every time na kukuha kami ng Coca-Cola product, ang dami talaga naming bote na hindi na nasasauli ng mga customer. Kahit nga ang mahal ng deposit namin ay hindi pa rin nila sinasauli. Kapwa ko sari-sari store dyan, kayo rin ba? Hindi rin ba sinasauli ng mga customer nyo kahit na dinideposituhan nyo sila ng malaki? Dito kasi sa tindahan ko, kahit na ang laki ng dinideposit ko ay hindi pa rin nila sinasauli.
Kaya nga lang ay dumating na rin si Kuyang nagde-deliver ng mga Coca-Cola product namin. Ako lang kulang kong bote ay bumili na lang ako sa kanila para naman mabuo tong mga in-order ko.
Bibili ka.
Bumili ka ng
Bertinigi.
Nga lang din namin sa gilid ng ref nilagay yan kasi para pag naubusan yung loob ng ref ay mabilis ko na lang makuha.
Nyo naman talaga na ako palagi yung naiwan dito sa tindahan kaya hindi ko pwedeng iwanan yung tindahan para kumuha ng mga soft drinks.
Sabi
Sabi ko kay Boss Homer ay dyan na lang niya ilagay yan.
full pack nga yung aming ref ngayon at punong-puno talaga.
Ah.
Angayan kalaman-laman isang linggo na at ngayon nga ay masayang-masaya yung aming ref dahil punong-puno na siya. Sabay nga yung deliver namin ngayong araw at pati na nga yung tube ice kanina ay dumating din kaya punong-puno din yung freezer namin. Puro nga lang tube ice yung laman niya.
In.
Sa kabilang freezer naman ay konti na lang yung lamang yelo kaya kailangan ko na rin gumawa.
An.
Talaga sa mata pag punong-puno yung ating mga tindahan.
Mga kapwa ko sari-sari store dyan, sa inyong tindahan rin ba ay sunod-sunod minsan yung inyong mga deliver?
Kasi sa tindahan namin ay hindi talaga maiwasan na minsan ay sabay-sabay yung mga deliver namin.